Matapos ang naging official announcement ng sorpresang pagtatambalan nina Francine Diaz at Seth Fedelin nitong nakaraang araw para sa upcoming series o teleserye ng ABS-CBN na Dirty Linen, ay nagbigay naman ng kanya-kanyang reaksyon ukol dito ang mga ex-ka-love team nina Francine at Seth. Kahapon ay nagbigay na ng reaksyon si Andrea Brillantes sa post ni Seth at pinakita niyang masaya siya sa new love team ng ex-boyfriend niya. At ngayon naman ay nagbigay na rin ng reaksyon si Kyle Echarri sa isang expired namang IG story post niya. Nagpost siya ng isang litrato kung saan sunset at nakatingin siya sa malayo habang nasa gitna ng dagat. Aakalain mong normal na post lang ito, pero sa ibaba nito ay ang maliit na mensahe na mahirap mapansin. Ayon sa mensahe, "Just wanted you to know that I'm so happy for you." Obvious sa timing ng post at sa announcement ng Franseth na kay Francine dedicated ang nasabing mensahe. So base nga sa naging message ay ipinapakita ni Kyle na masaya siya sa new love team at bagong yugto sa career ni Francine Diaz. Ngunit ayon naman sa mga netizens, tila may halong lungkot ang nasabing post. Pero syempre si Kyle lang ang makapagsasabi niyan. What a turn of events ayon sa mga netizens, dahil noong kasagsagan ng kasikatan ng apat sa The Gold Squad ay hindi mo aakalaing sina Seth at Francine ang magkakatuluyan bilang magka-love team, tapos sina Andrea at Kyle ay magiging solo actors. Nagtapos ang love team nina Seth at Andrea earlier this year lang, ang dahilan ay ang kumalat na litrato nina Seth at Francine na magkasama. Sina Francine at Kyle naman ay nabuwag ang love team last year pa 2021 after pumasok ng PBB house ni Kyle at doon nga ay nakipagharutan siya kay China Filomeno. So ano po ang masasabi nyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.